Content creator ka ba at vlogger na maraming nagbabash sa'yo at maraming nagbabackstab sa'yo o kung ano-anong pinagsasabi na keso, wala kang mararating, bakit mo ginagawa yung ganyan, nag, pinapahiya mo lang sarili mo, et cetera. At ang masaklap dyan, kung minsan ay mga kamag-anak mo pa, kaibigan. At nangyayari yan, sa totoo lang, nangyayari yan sa mga content creator. Pero kung pinanghinaan ka ng loob at gusto mo nang tumigil dahil dyan sa mga sinasabi nila, ay talo ka. Talo ka talaga dyan kasi nagpapadala ka dun sa mga sinasabi nila. Huwag, huwag kang padadala. Naumpisahan mo na nga eh, huwag kang tumigil. Tuloy mo lang hanggang mag-succeed ka. Huwag mong patunayan sa kanila na tama sila, na wala kang mararating, na walang katuturan yung mga pinagagawa mo. Tuloy mo lang yung ginagawa mo as long as hindi ka nang-aapak ng tao at wala kang inaagrabyado. Yun lang naman ang basic na konsepto dyan eh. Hanggat wala kang inaapakan, wala kang inaagrabyadong tao, eh, anong pakialam nila sa'yo? Di ba? Eh ngayon, kung pinanghihinaan ka dahil sa ah, ang tagal ko nang ginagawa, wala namang ganito, wala namang ganyan. Hindi, hindi ganun yan. Hindi kasi yan overnight, hindi kasi yan agad-agad. Hindi yung parang o-order ka lang sa Jollibee tapos in a couple of minutes darating na yung order. Hindi ganon. It takes time sa pag-build ng ating community dito sa social media. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga nagtsatsaga at tumatagal at tumutuloy-tuloy, ay yun ang talaga ang nag-succeed. At yun talaga ang, kumbaga, nagbunga yung mga pinaghirapan nila. Kasi ako, matagal na akong, ako na yata ang pinakamagandang example dyan eh. Kasi nag, nag-umpisa ako sa social media, gumagawa na ako ng mga content, vlog-vlog, ganito, ganyan. Noong nag-lockdown, and that was two thousand twenty. Ito, twenty twenty-four na ngayon. Pero wala pa rin nangyayari sa uh, mga pagbablog ko. Bakit? Kasi nagpadala ako dun sa mga sinasabi nung una eh. Nadi-discourage ako. By the time na nalaman ko kung ganito kahigpit pala ang mga community standards ni Meta dito sa Facebook, na-discourage ako. Plus yung mga pambabash at kung anong sinasabi ng mga kaibigan ko kasi ganito, ganyan. Huminto ako. Doon yun ang mali ko. Huwag mong gayahin yung mali na yon. Kaya ikaw, kung talagang aspiring content creator ka, tuloy mo yan. Ituloy-tuloy mo lang. Huwag kang tumigil, huwag kang huminto dahil sa opinion ng iba. The only thing lang na masasabi kong huminto ka na, kung hindi ka na masaya sa ginagawa mo. Yan, hindi na kita pipigilan dyan. Huminto ka na kung hindi ka na masaya sa ginagawa mo. Pero kung nasa puso mo pa talaga yung pagkagustuhan ng magiging content creator, na discourage ka lang sa maliliit na bagay na naririnig mo sa iba, eh tuloy mo yan, huwag kang ma-discourage dyan. Itong mga sinasabi ko, sana kahit papaano na-encourage ka. Tuloy mo yan. Hanggat nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo, tuloy mo yan. Huwag mong hayaan na tama yung mga sinasabi nila sa'yo. Maniwala ka sa sarili mo at sipagan mo palalo. God bless sa'yo at sana mag-succeed ka.